Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng Moonton account at i-connect ang ating Mobile Legends account dito. Napakadali lang nito gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay? Let's start! Para gumawa ng Moonton account ay kailangan nating pumunta sa profile. I-click mo lang ang iyong profile picture sa upper left corner. Pagkatapos pumunta ka sa account. Dito tayo gagawa ng Moonton account. Dito sa right side ay may makikita tayong tap to connect. Pindutin lang natin yan. At gagawa na tayo ng Moonton account. Dito ilagay mo lang ang iyong email address. Make sure na active at ginagamit mo pa ang email na ito. Pagkatapos niyan ay gagawa tayo ng password. I-follow mo lang ang instruction dito sa paggawa ng password. Dito sa confirm password ay i-type mo lang ulit ang ginawa mong password. Kapag tapos na lahat ay i-click lang natin ang submit. Magsisend ng activation email si Moonton sa email address na nilagay mo kanina. Huwag mong i-click itong check email dahil mag-o-open yan ng browser. Ang gagawin mo ay i-close itong Mobile Legends app at i-open ang iyong email app. Ang ginagamit ko ay Gmail. At ito na nga yung email ni Moonton, i-open lang natin. Dito sa loob ng email ay may makikita kang Activate Now button. I-click mo lang ito para i-activate ang iyong Moonton account. At ito na nga, activated na ang aking Moonton account. Ang gagawin natin next ay restart lang natin ang ating Mobile Legends app para makita natin ang changes. Pupunta tayo ulit sa Moonton account para i-check. Connected na ang aking Mobile Legends account sa Moonton, pati na rin sa email.